Kasi oras na malaman nila, ayun, ikaw ang magiging kawawa. Lahat iaasa sa'yo. Ayan. Yan lang yung advice ko sa inyo mga kapatlen lovers, mga kabeshi natin na gustong pumunta dito. Ayan, ako nga po pala ay kumukuha ng kapalit ko. Pero ang gusto nilang kapalit ko ay yung katulad ko na pabalik-balik. Ayaw nila yung isang kontrata lang, ayaw na. Susubok lang, ayaw na. Kasi lahat naman ng trabaho talagang pinaghihirapan. Lahat ng trabaho talagang tinitiis. Alam natin yan. Pero sa lahat naman nakakilala sa akin, kung mahirap ba dito, kung masungit ba dito, kung hindi ba mabait dito, magtatagal ba ako dito? Yun lang yung aking question sa inyo. Meaning, okay dito sa pagkain, kahit ano pwede mo lutuin, pwede mo kainin. Wala silang problema. Lahat ng mga anak nila, mababait. Lahat okay. Lahat nagbibigay. Yun nga lang, katulad sa atin sa Pilipinas, hindi natin alam, minsan may time na masungit, may time na hindi. Pero okay lang yun, di ba, sa atin. Huwag niyong didibdibin yun. Kasi hindi naman araw-araw ganun. May time lang. Parang sa atin din, ugali din natin mga Pilipino. Pag sinumpong tayo, di ba? Minsan pa nga sa atin, kapwa Pilipino natin, amo natin, pag may kunting ano, sasabuyan ka pa ng kung anong mga isasaboy sa iyo. Yung minsan, aanuhan ka pa, sasaktan ka pa, minsan kung ano-anong gagawin sa'yo. Yun. Dito, hindi naman sila ganun. Yun nga lang, talagang may time na ano, masusungit sila. Kasi alam nyo kung bakit sila nagkakaganon? Dahil sa kanilang kondisyon. Sila po kasi dito ay matataas ang sugar. Kaya huwag kayong mag-ano na ang mataas ang sugar ay maintaining ang ugali. Ang sugar po ay pabago-bago yan ng mood. Kahit i-search po ninyo, ang mataas ang blood sugar, ang mood ang number one, pabago-bago. Pero sa pagkain, wala kang masasabi sa kanila. Lahat ayos. Lahat okay sa kanila. Wala kang masasabi sa kanila na any, any question sa pagkain, sa mga kailangan mo. Kung wala ka ng mga shampoo, uh, Vaseline, uh, napkin, mga ganun, mga kung ano pa, roll-on. Pag wala ka ng mga yan, sabihin mo lang sa amo mo, libre po yan. Dito libre. Pag may masakit, kailangan mo ng medicine, kailangan mo ng mga, mga yung katulad sa atin parang omega, panghaplas, mga ganun. Yun po ay libre, binibigay po yun nila. Kaya, Yun po yung napakaganda dito. Kaya payo ko sa mga uh, mag-a-apply dito at pupunta dito, yun po. At sana'y lagi niyong tandaan kung ano yung lagi kong sinasabi. Huwag kayo magpipresenta na kaya nyo na yan, na marunong na ako niyan. Sa paglilinis ng bahay, okay lang yun, na presenta nyo na masipag ako, magaling ako, kaya kong linisin niya ng tudong linis, kaya kong pakinangin yung sahig, kaya kong linisin lahat, yung mga ganun. Pero wag po kayong magpipresenta ng sa pagluluto, sa mga gagawin, yung mga pang-assemble-assemble, yun po ang wag ninyong gagawin. Ay, hindi na ako makashoot. Ayan guys. Ah, hanggang dito na lang ang ating video. Focus muna tayo sa pagtahi natin para mabilis. Ayan. Mamaya ulit tayo mag chika-chika. Ayan, maraming salamat mga kapatlene lovers. God bless.